Yan o, ang kukulit o. Makukulit na yung mga piglet ko. Ayan, nabuwal na. Ayan, nagkakagatan, oh. 8 days na sila ngayon. Isa sumulot na sa gilikan, oh. Ayan, yung dalawa na laging magkakagatan, naglalaro. Ayan. Ito yung pinakamaliit, yung isa na yan. Oh. Ngayon, humahabol na rin siya ng laki, mataba na. Mataba na. Ay, ay, ay. <laughs> Pinatay ko na yung ilaw kasi mainit. Ayan yung iba. Kalilinis ko lang ng kulungan nila. Araw-araw ko itong nililinis, natanggal ko yung dumi ng mommy pig. Saka yung mga ihi, tinataboy ko ng tubig. Ayan! Tutulog na naman tong dalawa. Oh. Ayan, yung mga kapatid nila lang. Kulitan ng kulitan. Ayan. <laughs> Ay, dalawa walang pakialam. Tutulog na sila. Ay, kukulit niya. Nakakatuwa, ang lalaki na nila. 8 days. Tataba na. Ang liliit lang yan ang lumabas. Pero ayun, oh, tataba na nila.